Ang solusyon sa problema, kapatid, kasing lapit lang ng tuhod at ng sahig. Luluhod ka lang. Luhod ka lang pagkahirap na hirap ka na, luhod ka, tumawag ka, may Diyos. I believe. Kung yung iba hindi naniniwala, but I believe that someone in the great somewhere hears every word. Even in the darkest night, even in the worst situation, merong makikinig sa panalangin ng isang tao kung naniniwala ka sa Diyos. What we need is just to believe that there is somebody up there and to trust Him with all our hearts. Gaya ng sabi ni San Pedro sa 5:7 ng unang Pedro, sa English, pakibasa mo, Sis Luz.
Casting all your care upon Him, for He careth for you.
Ilagak niyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat kayo ipinag